So yun guys, nandito po tayo sa aking boarding house, mga idol, no? Ayan. So kalilipat ko lang ngayon, mga idol, ng aking boarding house. So mag-isa lang ako dito. So sobrang laki, mga idol, no? Ayan. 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 Ayan, yan. Ito yung ano, yung aking hugasan, yung hugasan, tsaka ito yung CR. Yan. Yan. So yun guys, no, kahit hindi na ako nagko-content ng alimokon, pero pagbalik ko sa Bicol is tuloy pa rin tayo. So subok lang ako dito sa Maynila para magtrabaho, mga idol. Yun. Yun, mga idol, no? Yan. So yun, mga idol, no. So ngayon, ang gagawin natin ay wala tayong mai-vlog dito sa ating channel. Itong channel na to, mga idol, yung luma kong channel na hindi na ako nakakapag-hunt kasi pinagbawalan ako ng DENR, no? So siguro, mga idol, is magbibigay muna ako ng mga tips tungkol sa alimokon, no? At doon din sa kabilang channel ko, doon sa Og Berenguela din, doon sa kabilang channel ko, mga idol, sa apat na siguro doon ang upload. Subaybayan nyo din yun kasi yun, gagawa din tayo ng content doon, ano. So nagtatrabaho lang muna ako dito sa Maynila kasi wala na akong trabaho. At siyempre pinatigil tayo ng DENR at yun na lang ang pinagkakakitaan ko sana sa vlog. So kahit hindi naman natin inaano yung alimokon, kumbaga hindi natin kinakatay yun. Talagang bawal, no? Kahit pa sabihin natin na inirelease, kaya dito muna ako nakikipagsapalaran sa Maynila para magtrabaho. So ito, mga idol, yung bagong lipat kong boarding house. So yan. Dito lang ako mag-isa. So yun, yung mga kasama ko nandun din sa kabilang boarding house, no? Yan. So yan, abang-abang lang kayo, mga idol, at ngayon is wala pa tayong mai-content na naisip na i-share ko sa inyo, no? Kasi busy pa ako sa paghahanda dito. Kasi bagong lipat pa lang ako dito. Kaya naghahanda pa lang ako. So sana, mga idol, suportahan niyo pa din ako sa vlog na ito at tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa Og Berenguela Channel. So siguro, mga idol, eh, Pagkapasko o December, uuwi din ako sa amin, no. Nag-iipon-ipon muna kung makaipon. Yan. Kasi talagang napakahirap na ng buhay sa Catanduanes. Sobrang mura na ng produkto doon, yung produktong abaka, napakamura na talaga. So taghirap na talaga doon, kaya talaga nag-alsa baluto na yung mga tao doon at naghanap ng trabaho dito. Yan. Katulad ko rin mga idol na nakikipagsapalaran dito sa Maynila para maghanap ng trabaho para sa pamilya, no. So ako mga idol, wala pa akong asawa, wala pa akong anak, pero madami akong kapatid, nanay at tatay, yung walang trabaho, siyempre tutulungan natin yun. Kaya dapat talaga maghanap ng trabaho na sa araw-araw may kita, no. Doon naman sa pagbablog ko, eh, wala naman doon kita sa araw-araw. Kung hindi lang ako pinatigil ng DENR, eh, yun, nakakatulong din yun. So yun. So, sana mga idol, suportahan nyo pa rin yung channel ko. So yan. Maraming salamat po sa panonood nyo. Yan. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.